Mga dapat state witness, eh hindi yung pinaka-guilty. Ano ba naman yan? Eh talaga naman na tinutumbok ng sangkatutak na ebidensya na sa Kongreso nagmula ang iba't ibang kalokohan. Kinakailangan suriin natin maigi, pambihira naman, magbibida-bidahan pa ngayon.
Si Ko, pakulong niya, si Speaker, pakulong niya, at lahat ng kaalyado sa House of Representatives, anim yan, pakulong niya. Pero ngayon nakita mo ha, tumahimik ang House of Representatives, ang infra, ang Senado. Pagkatapos tahimik na lahat, si ICI na lang. Mahina yung ICI. Hindi natin nalalaman kung anong pinag-uusapan. Saan ka nakakita na anti-corruption, na wala ang transparency? How can you even say that, Mr. President? Accountability. How can you be accountable if the process of ferreting out the truth is not transparent? Ang malaking pambubudol ito nangyayari.
Dapat i-abolish na lang yung ICI na yan. Mga inutil. Wala daw silang makita. Nasa mukha nyo na. Kakagatin na kayo. Wala pa rin kayo makita. Kasi yung utos sa inyo ni BBM, si Zaldy Co lang kasuhan nyo. Hindi nyo pwedeng kasuhan ng pinsan niya si Martin Luther King. You think we're stupid? What kind of investigation are you doing there? When the people have lost trust in your independence? You're useless. This ICI is just cosmetic. Utang ka ng utang, BBM. Utang na loob. Tapos kinukurakot lang ninyo ng pinsan mo. Huwag ka maghugas ng kamay na hindi ka kasali dito, BBM. Dahil ikaw ang nagpirma. Budget mo yun. 2025 budget na puno na lahat ng ghost projects at infra na sa kahayupan nyo, mga congressman at congresswoman na ganid kayo. Ginamit nyo ang General Appropriations Act ng 2025 dahil election.
I think we need to hold our leaders accountable. He is the Speaker of the House. The budget emanates from the House. But to defend the Speaker that he's a victim in all this, it's appalling to the Filipino people. At the end, he would not even explain the corruption in the budget that he allowed. The House passed it, Congressman. In the end, we are talking about the public being angry of the ostentatiousness and extreme wealth of Martin Romualdez, Zaldy Co. Galit na tayo nun kay GMA, kay ERAP, etc. This is a whole other level of alleged corruption. As a leader, this is inexcusable. Parang biktima pa siya na ang bait niya. Gusto niyang tumabi.
Basag na po yung pula. Tumagos na kay Martin Romualdez. Hindi na maiiwasan yung pilit nilang iniiwasan. Yung mabanggit paulit-ulit Sa pananagutan at kinalaman ni dating Speaker Martin Romualdez sa malawakang kurakutan, talamak na nakawan at garapalang pagnanakaw ng pera nating mga Pilipino. Sinisingil na po si Martin Romualdez ng kanyang pagmamalabis sa kanyang kapangyarihan. Ito po nagsimula ang problema sa pamumuno ng magpinsan na si Bongbong Marcos at si Martin Romualdez.
Sa tingin po ninyo, Attorney, may halong political strategy itong plano pong gawing state witness umano itong Speaker Martin Romualdez?
Lahat ito politika talaga. Politika yung ginawa nila laban kay Tatay Digong, politika yung ginawa nila kay VP Sara, politika rin ang ginagawa nila rito tungkol sa malawakang katiwalian sa DPWH na survival na. Sa survival mode na lang sila. Kung baga sa cellphone, eh <laughs> nandoon na sa sitwasyon na talagang halos maubos na yung baterya.